Yan. Ito na nga guys, eh, kanina di ba nagpalit tayo ng, tinapon natin yung lumang tubig sa aquarium dahil sa sobrang dumi na niya. Nagiging brown na yung tubig dahil sa pagkain nila, natut-, natutunaw yung feeds. Pag natunaw yun, nagiging brown yung tubig, so hindi na sila makikita. So ngayon, bago na yung tubig sa maliit nating aquarium at dyan nililipat ko yung isda sa kabilang langgana para hindi masyadong marumi yung tubig na paglilipatan ko din. Ayan, ginamitan ko ng salaan para yung dumi na natira ay hindi na sumama doon sa aquarium. Medyo na-stress yung aking maliliit na isda dyan dahil palipat-lipat sila. <laughs> Oh, nahilo ata yung mga isda ko dyan. Oh. Yan, kalahati lang muna yung tubig para pag binuhat ko ay magaan lang bago nadagdagan na lang. Yan, last na yan at lilipat na sila. Ayan, no. Uh, medyo <clears throat> mailap yung maliit na isda. Tagal mahuli. <clears throat> Ayan, tingnan nyo guys, pawis na pawis ako. <laughs> Ayan na sila. Yan na yung bago nilang <clears throat> pwesto. Yan, napakagandang tingnan pagka malinis yung tubig guys, di ba? Ayan, napagod sila. Pero I'm sure happy na yan sila dahil parang fresh na rin yung pakiramdam. Parang tao lang yan guys. Pagka uh, malinis yung bahay, malinaw, ayan no, may oxygen yung, malakas na yung oxygen. Parang tao lang. Pag, bali, pag marumi yung bahay, parang hindi ka makahinga masyado sa loob. Yan ang pakiramdam dyan. Kaya ito, alagang-alaga ko itong mga to. Uh, medyo lumaki na sila. Ayan o, oh, di ba? Kita mo sila. Ayan o. Sabi nila, wow, ayos ah. Linis. Ayan, nag-usap-usap sila guys, oh. Kita nyo? <laughs> So, nag-uusap-usap sila. Ano? Sabi niya, anong pakiramdam mo, boy? <laughs> Hindi ba? Yan lang guys. Thanks for watching. Bye-bye.